Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty of Winter Year three. Ang current funds ay three million nine hundred eighty-two thousand two hundred fifty-one gold at ang total earnings ay seventeen million nine hundred eighty-six thousand nine hundred sixty gold. Ngayon, minom tayo ng green tea. Kumain ng crab cakes. Teka, alisin nga natin dito to. Na ano siya. Ito, alisin natin dito. At saan natin lalagay? Dito na lang. Ngayon, <clears throat> greater chance to find coal. At, wow! Blessing of the butterfly. Tingnan natin to. Wilderness analysis. Total crops, two hundred forty-six sa greenhouse, twenty-three. So, wala namang birthday ni Evelyn. Tapos, ang weather report, sunny. Ganun din bukas. Ang fortune natin ay, <clears throat> wow, very happy today. Naku, sana makuha na natin yung, ano, yung kailangan natin na pangalan nito. Iwan nga pala natin dito itong mga isda. Yan. Kunin natin itong mga dried. Dried, dried. At lahat naman na ito, pasok natin dito mga alahas. Ah, meron nga pala akong gagawin. May gagawin ako. I'm going to do something. Ito yung mga papabukas natin kay Clint. Tapos, ilagay natin dito itong mga dried. And then, ito naman, ilagay natin dito. At yung iridium din. Ayan, telepono na naman. Alis na nga tayo. <laughs> It's the ano, niyan tayo ng cookie. Ah, itong gagawin ko pala. Wow, ang dami na makukuha dito.
Puntahan natin muna yung may birthday. Bigyan natin siya ng ano, diamond. Sana yun? Si, ayan. Hello, Evelyn. Have I told you that George and I have lived in our house for thirty years? I hope you stay here for a while. Okay, bigyan natin siya. Happy birthday! A birthday gift. That's very kind of you. I love it. Ngayon, punta tayo kay Clint. <clears throat> Pabukas natin yung mga hawak-hawak natin. Ooh, meron tayong ano oh. Ano ang price ticket natin? Ang price natin ay, what's that? House plant. House plant. Dito na lang natin lagay kay Mayor. Mayor, would you like a house plant? <laughs> Ayan. Kasi no, pampagulo lang yun sa bahay. <laughs> Punta tayo kay Clint, tapos pabuksan natin lahat ng ano natin, hawak natin. Please open this. Yan. Tear. Frozen tear. Silver, iron, iron ore. Tapos ano to? Kyanite. Kyanite. Hardwood. So, triple shot. Uy, what's that? Life elixir. Triple shot ulit. Bato. <gasps> It's a stone. What's that? Tiger's eye. O yun ulit. Fluorite? Florapa, florapatite. Fluorapatite. Okay. So, tingnan natin kung ano to. It's a winter. Winter root. Ano meron dito? Wala. Hindi ko pa nabuksan naman dito. Wala naman laman. Hey, what's this? Oh, nakakuha ulit tayo ng pabubukas. Pabuksan natin ulit kay ano, Clint. Ano kaya to? What can this be?
Dress spinner. Hardwood. Hardwood ulit. So, punta tayo dito kay, ano, kay Krobus. Ah, gusto niya ng cookie. Gusto niya ba ng cookie? Now, this is real great. Thanks. <laughs> Gusto niya daw ng cookie. Eh, ano yun? Baka nandito na yung kailangan ni ano. Di pa din. Ah, ito pala yung experiment. Nasaan to si Emily? Emily, where are you? Bibigyan natin si Emily ng diamond. Ano ang sasabihin niya? Diba? What will Emily say? Thank you. I'm feeling a positive energy from this gift. Yun lang yung sinabi niya eh. Ano ba ba sab-, ba masasabi niya? Do you know how to cook bean hot pot? I like that dish quite a bit. Okay. So, yun lang ang nasabi ni Emily. Ngayon, hmm, saan natin itong mga nandito? At mag-iwan tayo dito ng mga something na ikagagalak ng mga <laughs> anong pangalan nito. Ngayon, pumunta tayo kay ano, kay Wizard. Ano naman nasasabihin niya pag binigyan natin siya ng diamond? Pareho ba sila ng sasabihin ni Emily? Curious. I'm curious. Dapat lahat yung, yung mga alahas, bibigyan ko silang dalawa. Tignan natin kung ano sasabihin nila. Many thanks. This item has some very interesting properties. Parang ganun din yata yung sinabi ni Emily, no? While the scientific practice may accurately describe the material of our world, it never explained the deepest mysteries. Hmm. Masyadong deep. <laughs> Masyadong deep yung mga sinasabi niya. Hindi ko ma-gets. Anyway, pasok na natin dito itong dyan. And then, let's get all of this. Nakuha na natin yung mga alahas. Lagay natin dito lahat ng alahas. Ayan. <clears throat> At dito naman yung mga bato. May curious pala akong gagawin. Anong mangyayari kapag ito ang nilagay?
Ooh, what's that? Bandana. Kung ito naman ang ilalagay. Bandana rin, pero violet. Ito blue. Hmm. Eh kung ay wala na pala. <laughs> Wala na pala tayong ano. So, iwan na lang natin dito itong mga to. Ano pa? At lagay natin yung mga bandana dito sa taas. Sa aparador. Yan. Ngayon, asikasuhin natin tong ating ano. Lagyan natin to ng star fruit. Ay, hindi pala star fruit. Ang ilalagay, nilalagay natin legend row. Tapos niyan, ito naman mga pineapple. Lagyan natin sila ng pineapple. Yan, di ba? Parang kukulangin yung pineapple natin. Sana naman hindi. Dapat pala magtanim pa tayo ng maraming pineapple. Pwede tayo magtanim dun sa bahay ni, ano eh, dun sa sewer. Eh, ano yung tawag nun? Lagi naman tayo kasi pupunta dun kay Krobus. Yung mga nadadaanan o thirty, forty plus. Mukhang maaabot naman yung ating... Oops. No, I don't want to eat that. Lahat ba nalagyan natin? Lahat nalagyan? Tapos, ito pwede na natin anihin. Yan. Ay, meron palang ano yun. Ah, uh, tayo nito. Hindi ko nakikita yung ano, no? Nakita nyo ba yung pangalan nun? Yung, ah, uh, ito, butterfly. Wala, wala siya. Okay natin dito to. And then, dito naman yung mga forage. At dito, yung ano, chirite.
Ay, ano ba yan? Ito, bebenta natin, oh. fifty-two thousand. At ito, hundred seventy plus. Di ba? Ang saya. Ngayon, ano pa ang kailangan natin? Ah, kasi wala pa tayong pang ano eh. Ito na lang ang ilagay natin. one, two, three. Ah, tsaka yung ano pala, magtatanim tayo kasi nitong fiber seeds. Ito pala lagay natin dito. Oops. Kunin natin tong ano, ito. Pressure nozzle. Let's go. Parang may mali tayong nagawa doon. Anyway, unahin muna natin ito. Maglagay tayo ng pangalan nito. Ah, lagyan natin to ng seeds. Kasi meron na siyang ano eh, anong pangalan nun? Yung fertilizer, sayang naman. Yan. Tapos, pumasok tayo dito, kunin natin yung mga ano, yan o, gapasin natin. Oops, bakit? Minsan kasi, kasi itong ano na to, cake, madalas maraming nakukuhang fruits. Okay. Ayusin pa natin sa susunod. Ngayon, lagyan natin tong mga ano, kegs. No. Lagyan natin yung kegs ng hoops. No. four thirty na. Siyempre, hindi na natin makukuha yung blessing. Butterfly blessing. Wala naman tayo na encounter na gano'n today. Hanggang five lang yun eh. Yan. So, lagyan natin lahat to ng maraming hoops. Tsaka dito naman.
Yan, lahat ba nalagyan? Nalagyan naman lahat, no? Yes, nalagyan natin lahat. So, uwi na tayo. Lagay natin dito tong uh, mga fiber seeds, tong pressure nozzle, and benta natin tong uh, four hundred eleven, four hundred forty-one thousand, no? Laki. Ngayon, bigyan natin ng tubig si Snowy. Silipin natin, ano ba meron dito? Hmm, yun pa lang. Gusto ko kasi magsabay-sabay siya eh. So, hindi ko muna kukunin yun. Uwi na tayo. And then, lagay natin dito tong mga prutas. Pati rito, mga prutas. Tapos, um, naalala ko nga pala, marami tayong ano, anong pangalan nito? Marami ta- tayo ng ganito eh, mushroom. Kunin natin yun. Nasaan na yun? Mushroom. Ayan oh. seventy-five. So, lahat to, i-process natin tong mga mushroom. Yan. Iwan na natin dito. Pati tong mga oops. Minom tayo ulit ng green tea. Ngayon, gapasin natin lahat ng mga ano, uh, pangalan to, mga coffee bean. Coffee bean. Silipin nga natin. Ooh, ang dami oh. So, kunin natin dito yung ano. Nasaan na ba yun? Ito. Tsaka, syempre, mauna muna ayan. So, itong mga gold, ito muna unahin natin ilagay. Tapos, yung hindi gold, ipasok din natin sa, sa ano, bang tawag nito? Sa, sa, dito sa, what do you call this? Let me see. Cash, sa cash. Lagay natin sa cash. Lahat ba ng cash may laman? Yes, lahat naman meron. So, ibenta na rin natin to. Yan.
Tapos, iwan natin dito to. Itong mga goat milk. I-process natin ulit itong mga goat milk. Diyan. Kunin natin itong mga mayonnaise. Iwan natin dito to. Yan. Ang dami nating ano, coffee. We got a lot of coffee. Pasok natin dito tong mayonnaise. Ano pa nga ba yung kailangan natin gawin? Ah, alam ko na. Ito, tago natin doon sa labas. Baka kasi merong kalaban. Dito. Yan. Tapos, ano pa ba yung kailangan natin? Mm-hmm. Kailangan tayo mamingwit dun sa ano. Hindi ko nga alam saan ano yun eh. Nakakuha pa din tayo ng powder melon. Baka naman dito. Dito tayo mamingwit. Baka dito yun eh. Okay. Sabi kasi niya, yung, yung golden walnut, nasa fish daw. Sea jelly. Lionfish. Ang dami natin nakukuha ng sea jelly. Saan kaya yun, no? Perfect. Yan! Nakuha natin yung golden walnut. Ngayon, tanungin ulit natin si ano. Nakakuha ulit tayo ng golden walnut. Tanungin ulit natin para maubos na, makuha na natin lahat yung golden walnut na yun. Let's ask the parrot, where's the golden walnut? Asan pa yung golden walnut? Tree hidden in the west. Hmm.
Tree hidden in the west daw. Sakay na tayo dito. Ah, dun sa farm. Ito yung west eh. Alam ko nga ito yung west yung dito sa farm. Hmm, nasa kaya? Wala naman dito. Tree hidden in the west. Saan kaya yun? Hey, what's this? Diba? Ano to? Baka dito yun. Ito yata yung sinasabi niya na hidden in the west. What's this thing natin? <laughs> Ang hirap naman. Parang, parang mahirap ata yan ah. Silipin nga natin kung nakakailan na tayo. Oo, meron makukuha dun, no? Let's see. Baka naman sobra-sobra na yan nakuha natin. Ilan pa ba ang amin? Uy, tatlo! Tatlo daw yun nakukuha dun sa ano. Tatlo makukuha dun sa napuntahan nating cave, sabi ni Parrot. Tapos tatlo na rin ang kulang natin para maging one hundred thirty. Nice. Pero twelve thirty na eh. Uwi na lang <laughs> muna tayo. Ay, uwi na tayo. Tapos ano mo yun? May mga dala-dala tayo dito. Ilagay na natin dito. Lagay natin dito. Ayan. Ay, dalawa oh. Alam ko na kung anong gagawin ko dyan. Lagay natin. Meron pa tayong ganito. Ito, ito, ito. Lionfish. Pwede pa natin tong i-process. Process na lang natin. Yes, na-process natin. Tomorrow is ano, Friday. Ay, hindi, Sunday pala. Ang gagawin ko pag Sunday, doon ako pupunta sa cave. Ay, hindi yan ang gagawin ko.
Ito pwede i-process, oh. Let's process this. And then, matulog na tayo. Yes, matulog na tayo. Ayusin natin yung ano, gamit natin. Para bukas hindi yun nag, na, ano tayo. Yan, magkakatabi yan. Yan. Oops, matulog na tayo. Go to sleep for the night? Yes. Wow, ang laki ng ating nabenta. So for days twenty of winter year three, kumita tayo ng seven hundred eight thousand eight hundred forty-three gold.